Good morning, good morning, good morning, mga lods. Bigyan kami ng regalo. Ayan, oh.
Bye.
Agang pamasko. Bye. Paco.
Buti, binigyan ka na niyan.
Maagang pamasko, ayan oh. Bigyan kami. Medyas na kuha ko, mga lods, ano. Medyas. Regalo sa amin. Diba? Okay na to, kahit simple lang. Importante, may regalo dumating. Trabaho na naman kami, mga lodi.
Buksan mo na yan. Uniform talaga yan, bay?
Hindi. Medyas bay, oh. Medyas yung binigay.
Putra, guys.
Okay na to, bay, kaysa wala. Diba? Oh, good morning, good morning, mga lods. Trabaho na naman. Subscribe. Thank you, thank you, thank you, mga lodi. Bye.
Tutulo ko lang pala yan. Akala ko kung